Mga kagimat, i-share ko lang sa inyo ang orasyon paghingi ng kapangyarihan sa Diyos Ama. Ito na orasyon, mga kagimat, ay ginamit na noong unang panahon, hanggang ngayon nag-e-exist pa din. So pagdasal mo, mga kagimat, magdasal ka muna ng animatam, yung 9 times na animatam, mga kagimat. I-share ko sa previous vlog natin. Pwede din 3 times, pwede rin 9 times, mga kagimat. I-share ko lang dito yung link sa previous vlog natin yan. After nun, mga kagimat, ito yung usalin mo 3 times. Ang Igusum, Igum, Sator. Igusum, Igum, Sator. Igusum, Igum, Sator. Ang mangyayari niyan, mga kagimat, ay magtataglay ka ng enerhiya galing sa Diyos Ama sa langit. Tapos, yan ang part ng prayer mo araw-araw. Ito ang sikreto na orasyon, mga kagimat, na walang kagaya nito na yung iba kasing mga antingeros, dasal lang, wala silang ganito. Yun ang rason kaya hindi sila nakapagpapaandar ng mga orasyon. 'Di ba, mga kagimat, merong mga antingeros or nagsasabi na hindi ko kayang paandarin yan, hindi kasi wala silang ganito na klase na orasyon. Kung meron kang ganito, mga kaagimat, kaya mo na paandar ng mga orasyon basta part siya sa prayer mo. Yung animatam na tinuro ko previously, isunod mo to 3 times. Araw-araw yan, mga kaagimat. Araw-araw maghingi ka talaga, hingin mo talaga ang kapangyarihan sa Diyos Ama na magtataglay ka ng pambihirang lakas. Kay mga kaagimat, para aandar sa'yo, tatalab ang mga agimat at orasyon mo. Yung wala nito, mga kaagimat, yan yung mga antingeros na hindi makapagpapaandar ng mga orasyon. Siyempre, hindi naman lahat ng orasyon aandar sa atin. Merong orasyon na para lang talaga sa atin, yung iba hindi para sa atin, pero aandar sa ibang tao. Merong din ganyan, mga kagimat. Hindi kasi lahat ng orasyon para sa atin. Merong orasyon na sa masama, merong sa orasyon galing sa engkanto, sa demonyo, meron din sa Diyos. Okay, mga kagimat. Ito, mga kaagimat, once na mapaandar mo to, eh, mas madali ka na makapagpaandar ng mga orasyon at mga gamit. Basta ang importante, araw-araw itong part ng prayer mo, araw-araw ka magdasal, tapos usalin mo to araw-araw para gagana talaga siya. At magkakaroon ka ng pambihirang lakas na enerhiya na hindi mo pa taglay kailanman.
So mga kaagimat, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video sa mundo ng kababalaghan at hiwaga. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.